Isa sa mga magandang feature pa rin itong si Condura ay yung kanyang bubble clean technology. Ayan, nakalagay din yan dito sa panel niya, oh. Tapos etong washing machine na to mga ka-Best Finds, digital inverter technology ang gamit nila rito. Direct drive motor siya. So kung ikukumpara niyo siya sa ibang washing machine, mas... So ayan na, dire-diretso na yan. Kaya naman talaga marami ka pang magagawa pag fully automatic yung iyong washing machine. At pag inverter, eh sigurado namang tipid sa kuryente. Hi there mga ka-Best Finds! Sa dinami-dami ng mga ginagawa natin ngayon sa bahay mga ka-Best Finds, at para naman talagang ubos na ubos yung mga oras natin. Siyempre, ang gusto natin yung mapadali lahat ng gawain natin. Kaya naman ang dami sa inyo yung nagre-request sa akin na mag-recommend daw tayo ng fully automatic na washing machine. Kasi syempre, pag fully automatic, di ba, ito yung ilalagay mo na lang yung mga labahan mo. And then, pagbalik mo ron sa washing machine, pag nag-stop yung cycle, halos tuyo na yung mga labahan. Hindi mo na kailangang hintayin, hindi mo na kailangang i-refill ng tubig. Kaya marami ka pang ibang gawain na pwede mong magawa. So ngayon mga ka-Best Finds, ipapakita ko sa inyo yung aming fully automatic washing machine. At hindi lang basta fully automatic, dahil inverter na rin to. Ayan, kaya hindi lang tipid sa oras, tipid din sa kuryente. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, Best Finds T V, para sa marami pang Best Finds discoveries, please don't forget to subscribe po and hit the notification bell para lagi po kayo updated pag may mga bago tayong videos. At eto nga mga ka-Best Finds, yung sinasabi ko sa inyong fully automatic na e-inverter pa na washing machine. Etong Condura Top Load Fully Automatic Inverter Washing Machine. Ayan, so ang capacity nito ay eight kilograms na. So marami-rami na kayong malalabhan dito. Tapos kung makikita niyo yung kanyang panel board, ten program wash na ang meron tong Condura. Ayan, so meron siyang pang heavy, meron siyang pang eco, baby, meron siyang tub clean ha. Ito, hindi lahat ng washing machine meron nito. Tapos meron din siyang quick wash. Pag nag-quick wash ka raw, alam niyo ba kung magkano lang ang expense ng isang inverter washing machine nitong Condura? Nasa thirty cents lang daw per quick wash. So, ito naman kanyang fuzzy na program. Ayan. Yan yung kanyang parang A I. Fuzzy logic ang tawag dyan. Pag ito yung sinelect niyong program, siya na mismo yung magde-determine ng dami ng tubig, ng rinse time, sa even nung sabon ha na kailangan. Depende sa dami ng mga lalabhan nyo. So, it saves you time mga ka-Best Finds kaysa mag-manual select kayo, di ba? Tingnan niyo pag pinower on natin siya. Alam niyo, in fairness, ang ganda ng tunog niya pag nagpa-power on. So, pag sinelect niyo yung program, Yan. Doon kayo mamimili kung gaano katagal yung paglalaba ng inyong washing machine. So, pili lang kayo dyan. Tapos yun nga, yung sinasabi ko sa inyo kanina na pwedeng nasa fussy. So, ayan o, tingnan nyo, nakablangko yung oras niya. So, depende sa dami ng lalaban nyo, siya na ang magde-determine kung gaano niya katagal lalaban yon. Tapos dito pa rin sa panel natin, makita nyo yung mga normal na nakita rin natin sa ibang washing machine na fully automatic. May air dry. Ganda talaga sa fully automatic washing machine mga ka-Best Find. Sa totoo lang, lalagay nyo lang yung marumi nyong labahan. Tapos hihintayin nyo na lang siyang tumunog at pag tumunog siya, yung mga nilaban nyo eh halos tuyo na. As in kahit sa loob ng bahay nyo isampay eh pwedeng pwede na. So ayan, meron siyang water level kung gusto nyo mag-manual select at kunyari konti lang yung, yung lalaban nyo. Ako ginagamit ko to pag naglalaba ng rubber shoes. Yan, meron siyang soak, rinse, spin, delay, at yun nga, yung selection ng program. Pag etong rinse and spin nga pala yung pinindot nyo, pipindutin nyo siya na magkasabay for three seconds, matcha-child lock siya. Para kapag umaandar yung inyong washing machine, eh hindi siya mapapakialaman ng inyong mga mababait na anak. <laughs> Okay? Ganda rin ang color ha, nitong Condura na inverter washing machine. At mukhang matibay talaga yung kaha niya. So etong washing machine natin, eto yung mga kasama niya. Ayan, meron na siyang insulation panel. O eto yung tinatawag nating rat guard, di ba? Para hindi pasukan ng mga daga yung ating washing machine. Tapos, syempre meron siyang manual. Tapos meron siya nitong hose. Ito yung i-connect nyo mula dun sa inyong washing machine papunta rin sa inyong water source. So, kompleto na siya mga ka-Best Finds, ilalagay nyo na lang siya. Tapos itong washing machine na to mga ka-Best Finds, digital inverter technology ang gamit nila rito. Direct drive motor siya. So kung ikukumpara niyo siya sa ibang washing machine, mas tahimik siya at mas less yung friction niya. Kaya mas sigurado kayo na tatagal tong washing machine na to dahil doon. Tapos yung kanyang lid ay hydraulic ah, so hindi siya maingay pag sinasarado nyo. Dahan-dahan siyang sasara. Ayan. And one more feature din na maganda sa kanya, meron siyang tong tinatawag na imbalance control. Kasi yung mga washing machine mga ka-Best Finds, need nila na balance yung inyong mga nilalagay na labahan para mas maiwasan yung pagkasira, saka para malabhan talaga na maayos. So pag hindi pantay yung pagkakalagay nyo ng inyong mga labahan sa inyong washing machine, meron siyang function na yung water flow niya, eh i-adjust niya automatically para mapantay yung mga labahan. Pero in case na hindi niya kayanin yon, eh meron siyang alarm na magre-remind sa inyo na, ah, pakiayos, <laughs> di ba? Pakiayos yung level ng inyong labahan. So even dito mga ka-Best Finds, yung sa surface na paglalagyan nyo, makikita nyo rin kung balance eh. So meron siya dyan para nitong leveling tool, oh. Parang sa mga kiluhan, di ba? Kung nakakita na kayo, para naka-level siya. So kung hindi naka-level yung floor na pinaglalagyan nyo ng washing machine, ayan, oh, makikita nyo dyan. Tapos syempre dito sa loob ng ating washing machine mismo, Ayan yung lalagyan ng inyong detergent. Pwede ritong powder. Tapos eto naman yung inyong liquid detergent. Tapos mga ka-Best Finds, ha, isa sa mga magandang feature pa rin itong si Condura ay yung kanyang bubble clean technology. Ayan, nakalagay din yan dito sa panel niya, oh. Bubble clean. So dito sa function daw na to, dinidissolve niya at ina-activate niya ng mabuti yung mga detergent na nilalagay nyo, yung mga bubbles kumbaga ng inyong mga sabon, eh talaga namang sumusuot talaga dun sa inyong mga clothes para talagang malinis yung laban ng inyong washing machine. Tapos dito makikita nyo yung lalagyan naman ng inyong fabric conditioner. Ayan nakalagay oh, softener. Tapos stainless yung kanyang tub. Ayan. Tapos eto naman yung kanyang filter. So madali lang din siyang tanggalin para linisin. Ayan yung, ayan yung kanyang lint remover, lint filter. Tapos sakali namang gusto nyong maglagay ng bleach sa inyong nilalabhan, ayan, dito nyo lang naman siya ilalagay. Ito rin yung maganda sa mga automatic na washing machine. So pag nilagay nyo yan, siya rin yung magta-timing kung kailan niya nga i-dispense yung mga cleaning chemicals na yon. At kahit pa nga nasa second floor kami mga ka-Best Finds, wala siyang kaproblema-problema dun sa pressure ng aming tubig. Kahit sa totoo lang, eh medyo mahina na yung pressure dito sa second floor. Ito yung ating fabric softener. Sobrang dali talagang gamitin pag inverter washing machine. Kasi talagang ang dami mong pang magagawa. Pagkatapos kong lagay ito, ilagay yung aming labahan. Iiwanan ko na to, tapos babalikan ko na lang to after matapos yung cycle kasi mag-a-alarm naman to pag tapos na. And then, yun na. So, madali rin ang pagsasampay kasi nga, pag kinuha niyo yung mga labahan niyo, almost dry na siya. So, magaan lang siyang i-hanger. Ito nga palang delay mga ka-Best Finds, kung sakasakaling gusto nyong i-timer na at later time nyo siya gustong mag-wash, kunyari in one hour o kaya may pupuntahan pa kayo, pwede nyong gamitin tong delay. Pero tayo, ang gagamitin natin ay yung fuzzy. Yan, para siya na mismo yung magde-determine nga kung gaano karaming tubig kasi konti lang yung lalabhan natin. And then, i-start nyo lang. Kung makikita nyo, di ba, tinitimbang niya yung dami ng lalabhan niya. Para ma-determine niya yung water, yung rinse time. Yun yung maganda sa fussy program niya. So ayan na, dire-diretso na yan. Kaya naman talaga marami ka pang magagawa pag fully automatic yung iyong washing machine. At pag inverter, eh sigurado namang tipid sa kuryente. So ayan mga ka-Best Finds, maraming salamat sa pagsama sa ating vlog ngayon. And I hope na magkaroon kayo ng idea regarding sa magandang washing machine na pwede niyong mabili ngayon sa market. So ito ang Condura, di ba? Ito ay isang Pinoy brand na matagal na rin naman natin kasama sa market and very durable and reliable yung mga appliances nila. At syempre, hindi kamahalan yung kanilang mga prices. So again, iba-iba yung mga prices nito at mga pa-promo syempre ng mga distributor. So tingin na lang din sa market, pero yung sinabi ko nga na nasa twenty-two thousand nine hundred ninety-five yung kanyang range. So pwede pang mas mababa at mas maraming promo depende nga dun sa appliance center na pupuntahan nyo. So again, please don't forget to like this video, pakishare nyo na rin po. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell po para lagi po kayo updated pag may mga bago tayong vlogs. And we'll see you again next week, Best Finds. God bless!